Good morning po sa inyong lahat. Uh, dito po tayo sa ating second building ng ating piggery. So, kung mapapansin nyo po, ngayon po ay meron na po tayong nakalagay na net sa paligid. Ayan po. Ayan. So, hindi naman po siya mainit. Ah, may hangin pa rin po pumapasok. So, kailangan lang po kapag po kayo maglalagay ng net ay wala pong trapal na naka, nakababa. Kumbaga po, eh, pag po mainit, kailangan po yung hangin tagusan. So ito po, kaya hindi po namin siya uh, itinataas kasi nga po dahil dito po sa lugar namin lagi pong init, ulan, init, ulan. So hindi na po namin yun itinataas. So pag ganito po, wag po kayong, lalo na kung lagi pong mainit sa inyo, wag niyo na pong uh, ibaba ang inyong trapal. Kasi yung ang yung mga baboy po natin eh mas mahina ang resistensya nila sa sa init compare sa lamig. Kasi po meron naman po tayong panlaban sa ano sa lamig, kundi yung pong mycoplasma vaccine na tinuturok po natin sa mga biik. So yun po yung lumalaban sa kanila para po maproteksyonan sila sa mga ubo at sipon. So sa ganito pong ganito pong panahon, sa init, kailangan po talaga yung ventilation natin is tagusan yung hangin. So ito po guys. So ito po, kung mapapansin nyo po, uh, may langaw po. Ayan oh, langaw. Pero hindi po siya sobrang dami. Kung mapapansin nyo po, isa. Mabibilang nyo lang po, dalawa. Hindi po siya sobrang langaw. Yan po kahalagahan talaga ng may mesh net or mosquito net. So ito rin po. Ito po medyo may langaw. Pero hindi po siya malangaw. Kahit sabihin hindi po kayo masyadong naglilinis, hindi po talaga siya lapitin ng langaw. Yan. Naglagay po tayo ng mesh net is for biosecurity. Ang iniiwasan po talaga natin is yung mga langaw at lamok po ang iniiwasan nating makapasok. Dahil yan po talaga ang isang carrier ng sakit sa mga baboy natin. So sa mga nagtatanong po kung saan po natin na bili yung ating mosquito net or yung mesh net, eh, yung sa first building po, sa lumang building, yun po ay nabili ko sa Lazada. So fifty meters po siya. Medyo mura-mura pa po ang bili ko nun. Ngayon, nag, nung nagpagawa nga po tayo ng second building at uh, balak na nga rin po natin maglagay ng mosquito net. So hindi na po natin nakita yung ano, yung shop nila sa Lazada.
Oh no!
So naghanap-hanap po tayo sa ibang ano, ibang platform kung saan nakakabili. So ayun nga po na ayun nga po nakakita po tayo sa Facebook. So ilalagay ko na lang po dito sa comment section kung saan po nabili yung ating um, mosquito net. So pwede po kayo magpa-customize ng ano. So nakadepende lang po sa presyo nila. Pero uh, affordable naman po at malaking tulong din po sa ating piggery ito, itong mosquito net. Yan. For biosecurity.